Good morning mga guys. Ito ang sitwasyon sa ulan na ito. Kaninang madaling araw mga guys. Tingnan niyo mga guys. Naglalangoy na naman tayo ngayon dito sa Malabon. Ito. Hmm, mga kalawang ang video dahil ano, tawag dyan, nakabike ako. Hmm, dito ito sa munisipyo ng Malabon mga guys. Tuloy-tuloy din na papunta dyan. Ay, ulan lang yan. Sandalian lang yan ulan mga guys. Andito na naman si mahirap na vlogger ay magpaparamdam naman sa inyo. Dahil pauwi na, nakatapos na ang aking pagtinda. Kanina hanggang dito yan. Kanina hanggang dito yan. Oh, nawala na. Ang baba-baba na na. Ang bilis maghupa. Pero, napakalalim yan kanina. Ay dadaanan pa tayo dyan sa pinakababa-baba. Tubig na yan dyan. Magdamagan na. Wala na. Hindi nga magdamagan eh. Sandalian lang pala yun eh. Na-apaw na agad. Lalo na pala kung hanggang umaga ito. Mga ka-idol, makikita nyo ang Malabon na to. Kahit hindi bagyo, umaapaw ang mga tubig. Napakasaklap ng nangyayari sa lugar na to. Galing kasi itong dagat, galing pa sa ulan, nagsalubong na. Kaya high tide din, high tide. Ayan bus, mag-ano sila magtutor dito sa Saint Jim. Mga guys, naiikot na si bus. Ayan mga guys. Lahat na yan, puro kabahaan ang inabot. Kaya nalangoy-langoy ang ano natin. Langoy-langoy ang lugar na to. Ayan mga guys, kahit di man ako sumikat, yung sinasabi ko sa iyo, ayan nyo lahat. Kahit hindi sumikat, basta makita nyo ng aking YouTube, Mahirap na Vlogger sa YouTube channel. Papunta Petron yan, hanggang doon sa dulong-dulo. Mabuti sa amin hindi na po. Mahal na to. Ngayon lang to, madaling araw, mga ka-guys. Kaya ang sasakyan mo ditong bago, wag mo nang il- ano, ilusong. Dahil hindi abutin ng isang buwan, isang linggo. Kahit gaano kayang kabago, sigurado, abutin nyo ng kalawangan. Kaya ng kalawang yan, kahit gaano paputik nyo. Pag kinalawang yan, yari na.
Mababaw na ito. Kanina, ang pagdaan ko dito, ayan, huh? Mababaw na kasi naghupa na. Hinigop na ng dagat. Nadaan sa mga kanal-kanal, mga butas, kanal papuntang dagat, kabila. Ayan o mga guys. Kasi malalim na kanina. Lahat ito malalim. Hanggang to dito. Nagpasapok-sapok na lang. Ayan mga guys. Si mahirap na vlogger, nagsasakripisyo para sa pamilya. Para din makatulong sa pamilya, na pamilyang mga kapatid, pamilyang mga anak ko. Ayan, aking gagawin. Kahit di ako na gano'n, at least, bibigay ko sa kanila, ano, kapatid. Yan mga guys, napakahirap dito sa Maynila. Pero ang puhunan lang dito, para magkapera, pagod. Yan, pagod, init, sasapuin mo, ulan, baha, lahat-lahat na. Ah, ayan. Ano ang klase sa Malabon na to. Kahit hindi pa nga daw itong ano eh. Ito nga, tinaasan na to dati. two thousand four pagpunta ko dito, malalim pa ito. Hindi pa ito mataas na lugar. Ngayon, tinambakan ng tinambakan, tumaas na. Pero ganyan pa rin ang sitwasyon na uh, ano pa rin. Tawag dyan, nababaha pa rin. Dahil nga sa mga ano, baha-baha na yan. Kaya wala nang puno eh. Kaya isang saglit lang, baha na agad yan. O, dito hupa na kasi medyo mataas na. Nung unang punta ko talaga dito, mga bako-bako na kalsada to, mga butas-butas. Ngayon, mga ano dito, mga nangungontrata sa may hawak na to, kahit ganito kagaya, kaganda ang kalsada, tinitibag. Samantalang yung mga ano, mga bako-bako na kalsada, hindi tinibag. Dahil, siyempre, pondo ang kailangan para kumita sila. Ganun ang gobyerno dito. Sayang naman ang mga Kalsada, magaganda. Ay, kabila na yun, maganda yun sa kabila. Ganito kaganda, tiniribag. Oh, maganda pa naman. Klase. Ganun pa rin. Inaabot pa rin ng tubig. Ganun pa rin kahit gaano kataas. Marami ng patong dito. Siguro ilang patong na to. Ang kalsadang ito paulit-ulit, mga ka-guys. Madaling araw na, lampas na tayo sa ating oras na minamadali, ang mga ka-guys. Yan, tayo nandyan. Sige, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking pagbili ng pandesal araw-araw, mga ka-guys. Maraming salamat po. Paki-subscribe na lang po ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Thank you.